Kana siya tambali lang na siya kana oh, kanang hubog ni siya. Wala buko lang agtang oh. Wala wala ko wala kay first aid.
Wala ko'y dala dyan.
Tambali na yang kaagtang oh. For today's video mga palangga, naami nakita nga na disgrasya. Actually mga palangga, nang laag mi sa akong mga classmates. So nakita na mo ni diri sa dalang, so amo sang gitabang kay luoy kayo guys, kay ang bata na mumo guys. So kana gidala na nako ng bugas kay akong isaka dito sa taas kay tuwa dito motor nga natumba, among gihatod daan dito kay para makasakay na sila. Kana siya tambali lang na siya kana oh, kanang hubog ni siya manggod. Makarga ra, makarga ra. Ala, ala, si loaded na po kayo. Wala pa man isa dayo. Dito na lang ang isa gang. Kaya ra, kaya ra? Tarong ba? Karga ra? Sig loaded na po kayo mo. Kasi ma-overhang ba? Kay gamay kayo. Okay. Hinahinay lang tay. Hinahinay lang. Mao din nga motor mga palangga ang nadisgrasya ug mao wasap niya ang driver ug mao niya ang angkas o kaganina natumba, ayan oh. Amo pa nang gilantaw, among gi-assist kay basig mamumo na pud unahan. Nahadlok kay mi so mao to ning tabang guys, uh, ning hanyo mi nga pasakay nila mga bata sa ilaha kay tarong pa man siya, di man siya hubog. Katong nag-drive man ko ganina kay hubog man god. Mao to siya. Na trauma among sir guys.
Ako nag Nasa tatruma ko.
Ang manok na yang gidala guys. <laughs>
Wala ko katingog, wala ko katingog kay hapit ni mabanggaan dyan, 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 anagod ko.
Kung wala ko ning kami taw kanang ning dito rito, target baka mako ni madagit mi.
Ni dire. Igo jud mi.
Kulbaan gali kasi mong motor kasi ma ano?
Nilupad ba isa dito oh.
Ang bata luoy kaayo oy.
Nabunag ingon ko dapat tayo.
Pero ang manok wa ni mo gibuyan ang manok. <laughs>
Nilupad naman sila oh.
Ay na sir. Asa akong stand sir?
Hala nako. Hala ta.
Asa?
Tanawa ka na.
<laughs> Ah.